Ayan na yung mga ampon ko, oh. Oh, di ba? Yung haggard ka, tapos pag uwi mo may sasalubong sa yung ganito kasusweet. Nasaan na si baby? Up dito, third. Up. Dito kay mama. Dito, dito, dito kay mama. Dali na, akyat na, akyat. Akyat na, bilisan. Bilis na. Bilis na. Pakis na ako, bilis na, akyat na dito. Nasaan na? Akyat na, bilis. Oh, dito na kay mama, bilis. Oh, dali na, pakis na, dali. Oh. Pakis na kay Fourth. Nasaan na si third? Saan ang baby ko? Saan si baby third ko, ha? Nasaan ang baby third ko? Saan ni mama si third? Huh? Mas ang pakis naman. Bakit naman, dali? Ang pakis naman yan. Pakis naman yan. Pakis naman. Mwah! Pakis naman yan. Ang pakis naman yan. Pakis naman yung paborito ni Mama. Very good night na. <laughs> Ay, nasa naman pala si Lady? Nasaan ang aking lady baby, ha? Ang aking nag-iisang girl? Ha? Saan ang nag-iisa kong girl? Nag-iisang baby ganda namin to eh. Saan ang aking beautiful? Saan ang beautiful ni Mama? Ha? Parang teddy bear lang. Hmm? Maliit-liit. Maliit-liit naman yan. Hmm? Ang liit-liit naman yan eh. Ang baby naman yan eh. Ang liit-liit. Nakakatuwa lang lahat sila kasi nakasurvive. Nasaan si second? Second? Saan ikaw? Second, nasaan si second? Ha? Gusto ko makita si second. Ay, si second, oh, nakahiga. Ay, nahulog na. Yan, nahulog na. Oh. Si third kasi ang pinakamalambing sa kanila. Si third. Oh, ayan oh. Ito si third. Simula baby, pinakamalambing to. Saka ito si fourth. Tapos ito si ano, ito kasi ang panganay. Si ang talas ng ano, ang talas ng ngipin nyo. Talas ng ngipin nyo, mga mahal. Si mama, madali, wala pa kayong injection. Mama, ang pakis naman kay third, dali na. Pakis naman si mama. Para matanggal ang pagod ko. Ay, sus, naglambing naman. O, ayan, kinakagat nung isa. Naiinggit sa'yo. O, kinakagat na yung pututoy mo. O, ayan, ala. Tanggal naman yung pagod ko. Grabe init.